Lalake, inasulto ng isang driver na sinigawan niya dahil masyadong mabilis magmaneho. Ito ang aftermath ng brutal na pambugbog ng isang lalaking nais lang na protektahan ang kanyang komunidad. Si Joseph Garvey ay nakatira sa twelve two hundred block ng S E nineteenth Avenue sa Milwaukie, Oregon, isang lugar na may maraming nakatirang pamilya, bata at mga maliliit na hayop. Napansin ni Garvey na may isang lalaking mabilis na nagmanehong pabalik-balik sa kanyang kalsada Huwebes ng gabi. Nag-alala siya para sa kaligtasan ng mga residente kaya lumabas siya ng bahay at sinigawan ng driver ng "Hey, slow down!" Huminto ang driver at bumaba ng kotse. Dumiretso siya kay Garvey habang nire-record ng isang kapitbahay ang mga pangyayari. Para sa buong video ng brutal na asulto na ipinagbabawal ng YouTube, magpunta sa tomo news dot net matapos panoorin ang video na ito.
Right.
Tumakas ang suspect mula sa eksena bago dumating ang pulis. Si Garvey ay nadala sa ospital kung saan nagamot ang kanyang mga injuries. Kabilang na dito ang mga nabaling buto sa kanyang ilong. Hinahanap ng pulis si Timothy Sullivan, isang posibleng suspect sa attack.